Ba, tapos na.
Primer. Ano to ya? Basura na to?
Extra.
Galing naman, natapos din. Ito na pala siya guys, oh. Yan, tingnan natin, be. Ah, ano itsura, laki pala niya. Galing naman ng baby ko. Natapos din. Hirap, hirap. Tama lang yan, parang di nagsi, parang di magsi-cellphone.
Tapos na.
Mayroong pagkakabalahan. Saan lagay ng baterya dyan?
Eh, ito!
Oh. Maya.
Ano yan?
Para maganda ang itsura niya.
Maya.
Mayroon pang ano, ah, sticker pala yan ah.
Maya, ano pa ba?
Ipo, ganito nagkabalahan talaga oh. Job well done ba? <clears throat> We? Ito ano naman to?
Sticker.
Hmm, galing.
Ano?
Tapos na. Hirap-hirap no? Wala mo natira? Parang konti.
Extra.
Grabe, extra pa. Ilang piraso? one thousand three hundred <laughs> na parts. Yung binuo niya. Eh. Paikutin natin, be. Yan. Ang laki pala niya na.
Ang display niya. Oh, maanda.
Manda. Manda yan yan. Takbo yan. Ba't dito wala? Yan, hindi lumalapat.
Di mo.
Di wow!
Ano, ano naman next na anuhin mo?
Wait lang. Ano naman next project mo?
Di ba lang?
Hmm?
Airplane? Di ba yung next?
Aeroplano, helicopter, ano naman? Bus? Ano naman?
Yung, <laughs> ah!
Mahal na naman yan.
<laughs> Uubuhin tayo. Yung tag five thousand daw.
Ang alin? Agay! <laughs>
<laughs>
Okay na.
Wait lang. Nag five thousand? Ito nga eh, six hundred na eh.
four hundred.
Hmm.
Tag five thousand, di ganun lang.
Grabe. Tapos, pagtapos, buti sana five thousand, pag tapos mabenta natin ng ten thousand, okay yun.
Aww.
<laughs> So,
Ang display niya yung pang ano niya yun eh.
ano niya?
Pang...
Isipin mo yung binuo niya. Ang dami-daming parts, no? Ang tiyaga niya talaga. Ilang araw mo binu binuo na?
Di nga isang araw eh.
O wala isang araw?
Oo.
Hmm. Pahinto-hinto na.
Okay na.
Wait lang. Ito, buhay na susunod. Si Chacha, kalasin natin, Chacha.
Nakikita yung, yan, yung ilong ay.
Si Chacha naman kakalasin natin, tapos buhay natin.
Oh, nakikinig si Chacha, oh.
<laughs> Makulit yan eh.
Tuwata. Chacha! Chacha! Come! Chacha!
Okay na.
Oh, tiyan mo, lapit niya ka.
Oh, lapit.
Oh.
Yan naman, kalasin natin, Chacha, buhay natin.
Come, Chacha! Come! Oh, Chacha, love, love.
Ano pala? Okay. Final, ano, final picture, final videos. Okay. Thanks for, for watching.
<laughs>
<laughs>